Ito po, sentro na naman ng kontrobersya, itong governor na ito ng Cebu. Governor Gwendolyn Garcia. Siguro kilala natin lahat itong TikToker na ito na isang governor, 'di ba? Nagti-TikTok yan bago pumasok sa kanyang opisina, may mga paandar at kung ano-anong drama. Sumasayaw at kung ano-ano pa. Kamakailan po, dahil nga gusto niyang ipadama sa mga Cebuano yung promise daw na si Marcos Jr. na 20 per kilo na bigas. Okay? Kaya ayun, ipinatupad niya yung pagbibenta nga ng 20 per kilo ng bigas. Kaya lang kasi maraming maraming nabisto dito sa kanyang kuno ay adhikain, magandang adhikain, malasakit sa mga kababayan. Pero yun nga, una pa lang, ang sinabi niya ay para lang maisakatuparan yung promise ni Marcos Jr. Okay. So yun yung kanyang intensyon, magpabango sa nasa Malacanang. Ganun na ganun eh, di ba? So yun, ang problema na itong 20 per kilo na bigas doon pala sa Cebu ay hindi ka naman makakabili kung ikaw ay isang sabihin na natin nasa middle class. Dahil kuno, ang dapat lang, o ang pwede lang bumili dito o nung 20 per kilo na bigas na yan ay yung mga mahihirap. Alright. So anong nangyari? Naku, lalong nagkanda leche-leche etong programa or etong adhikain na ito na itong si Garcia. Dahil una pa lang naman kasi hindi talaga isang solution na pangmatagalan para sa mga mahihirap. Ito lang ay gustong magpabango sa nasa Malacanang katulad ng sinabi ko. So ito po ang nangyayari ngayon. Agarang suspensyon sa pagbebenta ng 20 per kilo na bigas sa lahat ng lungsod at bayan sa Cebu. Ipinag-utos ni Governor Gwendolyn Garcia dahil sa paglobo ng listahan ng mahihirap na Cebuanos. Yon. So nakalista pala yung mga bumibili at dapat naandun ka sa level na yon. Mahirap, poor individual or family para nga maka-avail ng 20 per kilo na bigas. You see? Tapos yan naman ay pansamantala lang. Parang pinatitikim niyo yung mga mahihirap ng sandaling, sandaling ginhawa. Fake na ginhawa. Alright? Dahil yan, ito ang nangyari. Lumobo daw yung listahan. Parang naging bad record ito sa Cebu na napakarami palang mahihirap na kababayan natin dyan. So yan po ang nangyari. Ipinatigil. Okay. Paglobo ng listahan ng mahihirap sa Cebu na Cebuanos na pinahihintulutang makabili ng murang bigas. Okay. So yun.
Ang daming mahihirap pala dahil syempre lahat gustong bumili. Okay? Dito sa ganitong ginawa na si Garcia, hindi mo na talaga ma-identify kahit siguro hindi naman kahirapan, gugustuhin talaga na kahit papaano makatipid. Okay? So lalong gumulo yung kanyang adhikain. Negatibo na nga yung adhikain, lalo pang napasama. Alright. Sabi nung isang pulahan din to, you must be poor or die hard din to. Every time you buy it because it is only for the poor. Okay, so para lang daw talaga sa mahihirap yung 20 per kilo na bigas. So how much do you think the government would have to spend to ensure that only the poor could buy it? Anyway, medyo magulo rin to sinabi niya. Pero yun nga, para lang sa mahihirap. Okay? Malaking panloloko ito. Malaking paasa rin to sa mga kababayan niyo po dyan sa Cebu, sa mga constituents niyo dyan sa Cebu. Huwag po kayong paasa. Okay? Huwag po kayong plastic na kunwari kayo po ay concerned sa mga constituents ninyo. 'Di ba? Matindi. So ayun, ito ang nangyari ngayon. Abay, nasa record na na napakarami parang mahihirap na Cebuanos. No wonder kung sino yung mga nakaupo dyan ngayon. Kayo. Okay? Isa nga, eto si Governor Garcia. Kahihiyan nyo yan.